Bago pa kami nagsama ay parehas naman kami may trabaho pero maliit lang ang aming kinikita hanggang sa nabuntis niya ako at tumira kami sa bahay nila. Napilitan akong tumigil sa pagtatrabaho dahil sobrang selan ng pagbubuntis ko habang yung asawa ko naman ay nagsusumikap para itaguyod niya kami. Pero kahit anong gawin niyang pagsisipag ay sobrang liit lang talaga ng sinasahod niya at gatas lang ng anak ko ang kaya niyang bilhin galing sa sweldo niya. Medyo mahal din kasi ang gatas ng anak namin dahil maselan ng kanyang tiyan at palagi na lang siyang may allergy. Hindi na siguro kinaya ng asawa ko na makita niyang nahihirapan kaming mag-ina dahil palagi na lang kaming kinakapos sa pagkain. Nag-aral ang asawa ko ng Korean language at may isang agency na tumulong sa kanya para siya ay makapag-abroad. Sobrang saya ko nung malaman ko kung gaano kalaki ang pwede niyang kitain. Alam kong magiging masagana na kami. Pero ang pinagtataka ko ay isang beses niya lang akong pinadalhan ng sweldo niya pambayad lang sa mga naiwanan niyang utang. Ang mga sumunod na sahod niya ay dumidiretso sa nanay niya dahil nanay niya daw ang magbabudget ng pera. Ayoko sana maging madamot sa biyenan ko dahil hindi rin naman sila naging madamot sa amin noong mga panahong wala kaming makain. Pero kung kailan kumikita na na maganda ang aking asawa, saka pa siya naging mahigpit ng sobra sa pera. Madalas ay kinakapos pa rin kami mag-ina at ang pinakamatindi pa ay kailangan ko pang hintayin na magising ang aking biyenan bago pa kami makahingi ng pang-almusal. Tansyado niya din kung ilang lata ng gatas lang at ilang piraso ng diaper ang dapat niyang bilhin at hindi kami pwedeng kulangin.